Trabaho at hindi dumakdak at di mamintas ng kapwa-tao o hindi magtrabaho lang magtrabaho. Kung mapuna ng mga taga-Cabanatuan na kami nagtatrabaho, kami nagpapasalamat. Kung, kung kami pinipintasan, kami po ay ngumingiti dahil alam po namin nagtatrabaho kami. <laughs> So, kalokohan yung mga pinagsasabi nila eh. Kaya nga sabi nung, nung aking nung aking Oh Baby series, eh, maliwanag po yun. Oh Baby, hirap. Ganun lang ang sasabihin nun. Dahil kasi maraming kalsada na nasisira. Hindi naman natin masabing nasira dahil sa kagagawa ng Vergara. Eh, tumatanda yung mga kalye, dumadaan ang mga napakaraming sasakyan. Nung ang disenyo lang po ng sasakyan eh, the design of any vehicle for a highway is only forty tons o apat na tonelada lang po ang bigat ng dapat nakakarga. Eh, kung pupunayin niyo, eh, punong-puno po ng mga punong-puno po ng mga truck na isang daan, one twenty toneladas. Napakarami, meron pa minsan dyan, dalawang daan toneladas ang dadaan sa mga tulay natin, dadaan ho sa ating mga sa ating mga kalsada na nagiging sanhi ng pagkasira. Katulad niyan, meron po bang lingkod bayan na nagtatrabaho ng ganyang ka, kagabi, sa gabi? Binomonitor lamang ang pagulan, ang mga aksidente dahil iniiwasan natin na magkaroon ng aksidente ang sino man. Ayaw na ayaw ng lingkod bayan na maaksidente ang tao. Eh kung diyan ka bumangga, kung ikaw magta-tricycle ka lang, diyan ka humampas, siguradong ang bilis ng daan na yan, umaambon pa. Eh, mga truck ng bato ng buhangin, ang gagaling sa Laur, sa Gabaldon, sa Bongabong, Sus Mariosep. Kaya sira-sira yung mga naipagawang kalsada ng aking asawa. Kung pagbabalikin natin yung kasaysayan, mga kaibigan, matagal nang sinabi ng Vergara, pagyayaring gumawa ng isang comprehensive na pag-aaral, masusing pag-aaral dahil ho, nung si Ria po ay maging kongresista, ay dumaan ang bagyong Lando at Nona. Lahat po buhat sa Gabaldon, sa Laur, sa Bongabong, lahat po ng mga kalye na yan, Natividad, lahat po na yan. Nasira po yan.
Lahat ng mga bulubunduking kalye. Kaya ho, ang resulta po ng comprehensive study, ipapaalala ko lang ho sa inyo para naintindihan po niyo, eh, ang sanhi po ay mga bato't buhangin na ibinababa dito sa mga barangay na ito, dito sa mga bayan na ito ng Gabaldon at mga barangay ng Gabaldon, barangay ng Laur. Makikita ho nyo, kitang-kita ho yan. Nasira ho lahat ng mga national road natin, nasira lahat ng kalye natin. Pinaghirapan na maipagawang muli. At sa pagpapagawang muli po na yan, kitang-kita na ho ang itsura ng Cabanatuan. Lubog ang Cabanatuan, banlik ang Cabanatuan. Walang, walang saysay. Napakahirap. Kung kaya nag-embark ng isang pag-aaral at yung pag-aaral na yon, ipakita mo yung pag-create ng technical working group, tuloy-tuloy lang, dahan-dahan para maramdamin ng tao. Ayan yung mga, yan ang mga rekomendasyon, yan ang mga dahilan, mga ang sinasabi po niyan ay uh, spot erosion na nanggagaling sa mga bundok ng mga kalbo. Buhat noong taong dalawang libo't labing dalawa, ganyan na po. Dalawang libo't labing apat, ganyan na rin po. Dalawang libo't labing anim, ganyan na rin po. Lumaki ng lumaki at napakahirap po nung mga nangyayari. So hindi ko maintindihan kung bakit kailangan mag pagyayari magkaroon ng mga Facebook na sasabihin na sisi kay ganito, sisi kay ganon. Meron daw ba tayong pag-uusap? Meron daw ba tayong pag-aaral? Ang tagal na ho na namin sinabi sa inyo yan. From Mines and Geosciences Bureau, Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, National Irrigation Administration, Pag-asa, Department of Agriculture, NEDA, PHIVOLCS, lahat ng interagency koordinasyon ay ginawa ng lungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng pamamahala ni Congresswoman Ria Vergara para sa ikabubuti ng mga naturang mga lugar buhat sa Bongabong, Santa Rosa, Palayan at Natividad, at higit sa lahat sa Gabaldon, Laur at Bongabong na kung saan ay sila ay nasa Sierra Madre Mountain at sila ay ang magdadala ng pagbaha dito sa mga kapatagan sa gitnang Luzon. Dahil pag tumuloy yan, ipakikita ko sa inyo, pag anong galing sa Sierra Madre, didiretso siya sa Tarlac, didiretso siya sa Pampanga, didiretso siya sa Bulacan. At diyan ho mamamalagi at mamamalagi yung tubig dahil nga po walang mapaglagyan ng tubig papunta sa tinatawag natin pinakamababa o drain ng, ng Pilipinas. Ang drain po ng Pilipinas dapat ay nandun sa Manila Bay. Diyan po dapat umuho ang lahat ng sapa ay pumupunta sa ilog, ang ilog po ay pumupunta sa dagat, at ang zero meters above sea level ay Manila Bay. Pinaliliwanag ko lamang po sa inyo ng mabilis dahil yan po ay dapat maintindihan ng lahat. Ngayon po, noong Hunyo dos, noong Hunyo dos po nitong taong pangkasalukuyan, ako po'y natanghal na kongresista. Panalo na po ako noon. Eh, nag, ang PAGASA po ay nag-issue na na ang mga habagat o monsoon rain ay darating na at mag-uulan na dito sa atin. Ako'y <clears throat> naranasan ko dahil naglalakad ako pagka narin ako sa Cabanatuan, sa Lakewood. Pagka ako'y naglalakad, ulanin o arawin, ako'y lumalakad. At sa aking paglakad, araw-araw naranasan ko yung pag-ambon, pag-ulan, ma madaling araw, ma, maumaga, sisikat sandali ang araw sa, sa, sa papunta ng alas nuwebe, alas diyes, pagyari, bubuhos pagka alas dos, alas tres ng hapon, two or three in the afternoon, bigla na lang uulan at uulan ng uulan ng uulan ng uulan. Kaya yung ating mga ginawa ay napakasimple. Ang ating mga Attorney, ang ating mga ginawa ay napakasimple. Abay, isipin ho nyo, eh, tayo lang ang sa buong Pilipinas ang nag uh, ang ang nag-isip na kaya tayo awardee. Ang Cabanatuan ay awardee ng Manila Bay Cleanup Drive dahil ho kasi tayo lamang ang talagang nag-isip na lahat ng mga sapa, ilog natin ay ilagay sa ayos. Tayo po ay nagde-dredging at desilting para sa ikabubuti ng mga magsasaka. Nagpapasalamat po ang N I A kay Congressman Ria dahil ako po papalit, kapapalit ko lamang sa kanya. Nagpapasalamat ang N I A sa kanya dahil yung mga tubig na una yan Yan po ay kuminsan ay hindi sapa. Yan po ay mga tarundon o mga, la, mga lateral na tinatawag ng N I A para po sa ikabubuti ng pagsasaka. Kung titingnan po nyo, July twenty-four po yung date na yan. Araw-araw po ay may report kay Mayora Maika at sa akin po ay ako'y nakasama rin sa thread na yan sa WhatsApp para ho makita ko kung totoong nagtatrabaho yung mga public servant o yung pinasusweldo ng tao. Kaya yung pagbaha ay malaki ang naibawas. Nung, nung bumagyo po noong two thousand fifteen, ako po'y tumawag, mayor po ako noon kay Pangulong Aquino. Sinabi ko po kay Pangulong Aquino, this is the first time in my life na seventy percent ng Cabanatuan ay nalubog. Hirap ang Cabanatuan, kailangan ng tulong ng gobyerno nasyonal. Pero yung plano ay nandun. Ang pera ang kakulangan. Dahil lahat ng pinagawa nating mga kalye, lahat ng pinagagawa nating dredging and desilting, lahat ng pinagagawa nating mga dike buhat sa Mayapyap, hanggang doon sa Talipapa at gawin ng ibabaw bana, hanggang doon ay gawa lamang ng pera ng lungsod ng Cabanatuan at buhat sa Pagas, umiikot siya sa Adwas, umiikot siya hanggang doon sa makarating ka sa San Jose, sa Bonifacio, sa Rizal, sa Bonifacio, sa Nabao. Yan, yan, yan po ay paggawa naman ng gobyerno nasyonal sa pamamagitan ni Congresswoman Ria Vergara. Pinaliliwanag lamang po sa inyo, yan po ay hindi sinasampa. Pwera lang minsan, sinampa po yung pinagawa ni Ria sa Sumacab Norte. Sa Sumacab Norte, sa Kaingin, na yun po dati isang ulan lang ay kailangan mo na ng motorboat noong nineteen ninety-eight na ako'y nagsilbi bilang mayor ng Cabanatuan. Motorboat na kailangan mo, siguradong tat pagka umulan at bumagyo at bumaha, siguradong tatlumpu ang naroon, tatlumpung barangay kagad ang apektado ng Cabanatuan, mahigit pa kung minsan. Kaya nga ho noon, ang mga shelter natin naroon po ito. Saan? Sa Arroyo, kung maalala nyo. Maglilikasan ng mga tao ng Cabanatuan sa Arroyo, maglilikasan sa Nueva Ecija High School, maglilikasan sa West Central School, doon maglilikasan ng lahat. Ngayon po ba yung napapansin po ba niyo?
Uh, sa mga tagapanood, sa mga kasama ko riyan sa J J, may nagpupunta pa bang Arroyo na pinakakain ng D S W D ng Cabanatuan, nila Helen Bagasao, nila Mayora Maika? Meron pa bang nagpupunta sa West Central School? Ilang taon nang wala. Ilang taon na na bihira. Bihira na lang yung taong pumupunta sa West Central School. <clears throat> Yun ang simple. Ngayon, may tanong ako eh. Dahil kasi nakaka, nakaka, para sa mga tigalalawigan na nakikinig, ang tanong ko eh, sa lalawigan ba eh, merong plano? Meron ho kasing tiga-Cabanatuan sumulat sa amin. Ang sabi, stakeholder daw siya. Kahit na labing limang taon pa lang siyang nagrehistro bilang botante rito sa Cabanatuan, eh, stakeholder siya. Tama po yun, stakeholder siya dahil botante siya. Eh, ang tinatanong mo kung may plano raw tayo, eh, kasi nga, bata ka lang, bata ka lang, bata at mura ang isip mo. Kaya sa kamuraan ng isip mo, at labing limang taon ka lang na <clears throat> naging tiga-Cabanatuan, by virtue na ikaw ay bumoboto sa Cabanatuan, ay napakadali mong sabihin dahil hindi mo naranasan na nung umuulan lamang, konting ulan lang yung Rizal, yung Del Pilar, yung Calle Burgos, yung may palengkeng malaki na yan, yung lahat na yan naglulubugan ang, ang Cabanatuan. Ni hindi mo na natatandaan yun dahil hindi ka naman narito at hindi ka naglalagi rito sa Cabanatuan noong mga panahon na yon. Hindi kita maintindihan. Hindi ko malaman kung saan mo nakuha yung lakas ng loob na magsalta na ikaw ay stakeholder at karapatan mong malaman. Talagang karapatan mong malaman dahil kasi wala ka naman sinabi kung hindi panira sa aming, sa kapwa naming tiga-Cabanatuan.